Magandang araw mga bata! Ang asignatura natin ngayon ay Filipino para sa ikalawang baitang. Tayo na ay nasa quarter one, week four. Alam kong nakahanda ka na. Simulan na natin. Inaasahan. Nakasasagot sa mga tanong tungkol sa nabasang kwentong kathang-isip, halimbawa, pabula, maikling kwento, alamat, o teksto hango sa tunay na pangyayari, halimbawa, balita, talambuhay, tekstong pang-impormasyon. Para sa ating balik-tanaw, basahin ang teksto at sagutin ang mga tanong. Isulat sa patlang ang letra ng tamang sagot. Ayon sa pag-aaral, ang paghuhugas ng kamay ang isa sa pinakamainam na paraan para maiwasan ang sakit at ang pagkalat nito. Napakadaling mahawa ng sipon o trangkaso kapag naihawak mo sa iyong ilong o mata ang kamay na kontaminadong mikrobyo. Kaya mainam na palaging maghugas ng kamay upang maiwasan ang pagkalat ng malulubhang sakit.
At para sa ating panibagong aralin, ating basahin at unawain ang isang kwento. Ito ay may pamagat na, Paano na Ako Ngayong Pasukan? Ito ay akda ni Sheena M. Castillo. Sa Baryo Libis, may lumaganap na sakit na kung tawagin ay COVID nineteen. Lahat ay natatakot sa sakit na ito dahil kapag tinamaan ka ng sakit na ito, tiyak na ikamamatay mo. Ito ay isang sakit sa paghinga sa mga tao na sanhi ng bagong virus. Isa ang pamilya de la Cruz sa apektado ng sakit na kumakalat. Kasabay rin nito ang pag-aalala ng sampung taong gulang na batang si Ben. Si Ben ay batang masigasig sa kanyang pag-aaral. Marami siyang nakukuhang gantimpala sa patimpalak na kanyang sinalihan sa paaralan. Isa rin siya sa mga nangunguna sa kanilang klase sa paaralan. Pangarap niyang maging isang inhinyero paglaki kaya ganoon na lamang siya kasigasig. Nay, narinig ko sa balita na marami na ang kaso ng COVID nineteen. Kasabay nito ang parami na parami na rin ang mga namamatay. Wika ni Ben. Oo nga anak, nag-aalala ako baka tumigil ka muna ngayong taon sa pasukan. Ang tugon sa kanya ng kanyang ina. Pero inay, sayang naman po ang ititigil ko. Hindi ko po makikita ang aking mga kamag-aral, pati na rin ang aking guro. Hindi na rin po ako makakasali sa mga paligsahan sa eskwelahan. Excited pa naman ako lagi sa mga bago kong matututuhan. Ang malungkot na tugon ni Ben. Sa kanyang paglalaro habang ang nanay niya ay nagluluto, may kumatok sa kanilang pintuan at agad naman itong binuksan ni Ben. Bumungad sa kanila si Aling Betchay. Ang kalapit-bahay lamang nila at hinahanap si Aling Tinay na ina ni Ben. Mare, na-enroll mo na ba ang iyong anak? Tanong ni Aling Betchay. Hindi pa eh. Mukhang ihihinto ko muna sa pag-aaral si Ben ngayong taon dahil sa sakit na COVID nineteen na iyan, wika ni Aling Tinay.
Sayang naman kung hihinto siya ngayong taon, isa pa naman siya sa nangunguna sa klase, tugon ni Aling Betchay. Pero mare, okay na yon. Kesa mapahamak ang aking anak at magkasakit, wika ng ina ni Ben. Hindi mo ba alam na nagsimula na ang enrollment at na-enroll ko na si Isay? Wika ni Aling Betchay. Nagsimula na pala ang enrollment. Paano kaya ang magiging pagtuturo at pagkatuto ng mga bata? Sabi ni Aling Tinay. Mare, hindi mo ba alam ang sinabing proseso ng DepEd? Maaaring online learning ang mangyayari ngayong pasukan. Kaya nga, nagpakabit na kami ng wifi at bumili ng bagong computer, dagdag ni Aling Betchay. Ganun ba, Mare? E wala naman kaming perang pambili ng gagamitin ni Ben sa online learning na sinasabi mo, malungkot na tugon ng ina ni Ben. Pumunta sa sala ang mag-ina. At kinulit ni Ben ang ina tungkol sa kanyang pag-aaral. Anak, wala tayong pambili ng gadgets o cellphone para sa online learning na sinasabi ni Aling Betchay, wika ni Aling Tinay. Pero inay, narinig ko po na naka-enroll na si Isay. Mahuhuli po ako ng isang taon sa kanila. Paano na po ako? Sagot ni Ben. Binuksan ng nakababata niyang kapatid ang telebisyon upang manood at sakto naman na ang balita ay tungkol sa nalalapit na enrollment ng mga mag-aaral. Narinig ng mag-ina na hindi lang pala online learning ang mangyayari sa darating na pasukan, kundi maaari ding modular sa radyo o telebisyon. Natuwa si Ben sa kaniyang narinig. Nay, narinig mo ba yon? Makakapag-aral pa rin ako kahit nasa bahay lang. Hindi na po ako hihinto ngayong taon. Tuwang-tuwa na sabi ni Ben sa kanyang ina. Bukas na bukas din ay ipa-e-enroll kita, tugon ng ina. Mas magsisikap pa po ako sa pag-aaral, inay. Maraming salamat po. Hinagkan ng mahigpit ni Ben ang kanyang ina.
Ang iyong binasa ay halimbawa ng kwento. Ano ang kwento? Ang kwento ay isang uri ng panitikan na nagsasalaysay ng mga karanasang kaugnay ng iba't ibang damdamin o saloobin na nag-iiwan ng aral o mensahe sa mga mambabasa. Sa pagbabasa, kailangang maging mapanuri at intindihing mabuti ang mensahe na nakapaloob sa anumang uri ng teksto.